So good morning mga idol. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayong araw babiyahe na naman ulit tayo, Lalamove series. Episode 4 na nga pala tayo mga idol. Gusto ko lang magpasalamat sa mga sumusuporta sa ating channel. Sana suportahan niyo ako hanggang dulo mga idol. So may nakuha na pala tayong booking. Galing Marikina to ano to, papuntang Santa Lucia ata to eh. So update ko na kayo mga idol kung nandun na tayo sa pick up point. So yun mga idol, na pick up na pala natin yung ano, yung item, yung parcel. Hindi ko na na-videohan kasi yung matagal si ma'am eh. So dala nga pala natin ano to eh. Parts ng bike, yung e-bike. Ang lapad, magaan lang mga idol kaso napakalapad. Yung ano to eh, kagaya ng salamin sa unahan. Dilugi tayo dito mga idol, di natin masabayan, napakalapad eh. Mas biro pa sa bag. So update na lang mga idol, pag nandun na tayo sa ano, sa drop off location. Ayan mga idol, dito na tayo. Ano pala sa kabila. So ito, Johnson e-bike. So dito na tayo mga idol. So mayan na lang ulit. So yun mga idol, na-drop off na natin dito sa ano, Cainta Junction. So bigyan tayo ni sir ng ano, ng 100. So okay na rin yun. Kaysa sa wala, bawi na lang tayo next time sa mga susunod natin booking. So hanap-hanap tayo mga idol. So update ko na lang kayo mamaya pag may nakuha tayo. So yun mga idol, may nakuha na tayo dito sa ano, Cainta. Papuntang Antipolo to mga idol. So tirahin na natin to, baka tirahin pa ng iba. So tara, samahan nyo ko mga idol.
Alright, mga idol, dito na tayo sa ano, pick up location sa G Center Building. So tawagan lang natin yung ano, client. Sabit na lang mga idol pag nakuha na natin yung item. Alright mga idol, na-pick up na natin yung ano, yung parcel. So ito lang siya, maliit lang. Gamot daw to sabi ni ma'am. So bali pang second booking natin to. Galing dito sa Cainta papuntang Antipolo. So 120 pesos. So pang second booking natin to mga idol. So time check nga pala 11:05. Nag-start tayo ng 10. So dito sa dalawang booking nagkumita na tayo ng ano, ng 220. So hanap-hanap tayo mga idol kung may makasabay tayo. So ayan mga idol, dito na tayo sa ano, sa ating drop off sa Santo Niño Chapel. So antay-antay lang natin yung kukuha ng ano, parcel. So diniretso ko na to mga idol kasi ano, gawa ng gamot daw pala to. So inaantay na rin sabi ni ma'am. So diniretso. So yung mga idol, na-drop off na natin yung ano, parcel. Yun si ma'am. So time check mga idol, 11:40. So kakain muna tayo siguro bago tayo mag-proceed sa ano, pang third booking natin. So alas 12 na rin kasi. So mamaya na lang mga idol, update na lang. So ayan mga idol, may nakuha na tayong booking. So pang third booking natin to mga idol. So 1.6 km lang galing dito sa atin. So try na natin to mga idol, update na lang pag nandun na tayo sa ano, pick up point. Alright mga idol, dito na tayo sa ano, pick up point. 1325 Roosevelt. 1325 Roosevelt.
So, dito lang mga idol, pag nakuha na natin yung item. So yun mga idol, nakuha na natin yung ano, yung parcel. Documents lang. Mula San Mateo. So, tingnan natin kung makakuha tayo ng kasabay. Dito tayo kumuha ng ano, Marikina. Para dadaan kasi tayo dun eh. So yung mga idol, as of now, wala pa rin tayo nakukuha ng kasabay. Sobrang tumal ng booking dito sa ano, sa Antipolo. Meron man, nalayo. Taliwas doon sa pupuntahan natin. So, didiretso na natin siguro to mga idol. Ilang minuto na rin tayo nag-aantay eh. So, malapit lang naman to. So, update ko na lang kayo mga idol pag nandun na tayo sa ano, sa San Mateo, sa drop off. Let's go! Alaala na iniwan mo, pag-isip ko, nalulungkot ako. Nagtatanong kung bakit iniwan mo, bakit tayo nagkalayo. Aking sa isip, ganyan talaga ang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako sa akin. Ikaw pa rin ang siyang mamahalin, ang siyang ibigin. Ang tibok ng puso ko. Oh, kapag nakita ka, ako'y namumula. Sama ka, Iyak, sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. So yung mga idol, may nakuha tayong kasabay. Dito galing sa Antipolo. Papuntang San Mateo din to mga idol. So 8 minutes, 2.5 kilometers. So puntahan na natin. Let's go. Ma'am, dito na po ako ma'am sa pick up location ma'am.
Ay, tawagan mo kuya yung ano, pick up person. Mismo shop naman yan eh. Katukin mo na lang yung shop.
Ah, kayo po yung ano ma'am, yung drop off.
Opo.
Ah, sige po, sige po.
Sige po, thank you.
So, dito na tayo mga idol. Ang laki ng box oh. Sana hindi yan. Sana maliit lang no mga idol no? Kasi sabay lang naman to eh. Nadaan na lang natin to eh. So sana maliit lang. Update ko kayo mga idol.
Ito lang po isang box. Ito lang po yung payment, apa.
Ay, ito lang pa. Saan po yung bayad nito?
Apa, doon na po sa Thank you.
Ah, doon na po ba? Sige po. Thank you. Ayun mga idol, isang box. So okay na to. Update ko lang. So let's go mga idol. Proceed tayo sa ano, sa drop off. So bali dalawa-dala natin. So update ko lang kayo mga idol pag nandun na tayo. So yung mga idol, na-drop off na natin yung ano, yung third booking natin. So mahina yung signal. So update ko lang kayo mga idol pag nandun na tayo sa ano, sa drop off ng fourth booking natin. Ma'am.
Ah, dito lang ako. Thank you.
Okay na ito ma'am. Salamat. Ayun mga idol, na-drop off na natin. Ayun mga idol, na-drop off na natin yung ano, ang ating parcel.
Yung pang fourth booking natin mga idol, na-drop off na natin. So hanggang dito na lang ulit mga idol yung ating Lalamove series. So sa susunod na araw ulit tayo magpapatuloy. So kinita nga pala natin ngayon mga idol, 500 plus din. So nagsimula tayo ng 10. Ang oras is alas 3 na. Yan. 10 hanggang 12. So 1 hanggang 3. Yan. So bali apat na booking lang yung kinuha natin. So hindi tayo lumayo, dito lang tayo sa Rizal, ikot-ikot lang tayo. So 500 plus. So okay na rin yun. So sa mga susunod na araw ulit mga idol. So salamat sa walang sawang pagsuporta. So hanggang sa muli. Peace.